Good morning! Samahan niyo ako, Day, ngayong araw. Una ay gagawa ako ng obento sa aking uniko iho dahil obento day nila ngayon sa kanyang school. Bago mag 7:30, kailangan natapos na ang aking lahat na gawain at nakabihis na rin ang bata. At ihatid ko si Bunso, nakabihis na rin ako at magkuning-kuning tayo sa mukha bago lumabas ay mag-sunscreen tayo talaga tayo dahil grabe naman ang init na ngayon. Sa araw na yan, umaga, day, nagdakdak nga pala si Hapon, day, dahil napagalitan niya ako doon sa pagpark ko sa sasakyan, day ba. Pero hindi ko na siya pinakinggan, day. Ang importante, day, ay nakapark at hindi ako nakasagabal sa ibang tao, day. So pagkatapos natin mag-sunscreen, day, spray-sprayhan na natin na itong mukha, day. Ginaya-gaya ko lang naman ito, day, ay. So pagkatapos ko niya magkuning-kuning, day, ay hatid ko na si Bunso, day. Umaga pa lang yung mga oras na yan, day. Mga lunch na, day, ang sabi ni Hapon sa akin, ilabas ko raw yung sasakyan ko dahil titignan daw niya kung ano daw ako magpark, day. Ang ingay-ingay niya sa parking, day. So para matapos ang usapan, day, sinamahan ko siya doon sa parking lot. Paglabas namin sa tinitirahan namin, day, nagdakdak pa siya sa daming basura, day. Ay naku, pati basura, day, pinoproblema niya, day.
Ha? Ah.
Kasi kaninang umaga rin, nagwalis-walis man siya dyan, day. Nagkalat na kasi yung mga basura, day. So pagdating dito, day, nag-oo lang ako okay para matapos na, day ba. Tapos lumayas na ako, day, kasi nagdakdak na siya sa pagpapark ko, day. Oy. Fast forward, mga inday, nandito na ako sa school ni Bunso at kukunin ko na siya, day. Pagkatapos alam kong mainit yan, day, maghahanap yan ng ice cream, day. At ang inahan din na busawan, day, ay mainit naman kasi, day, naghahanap din ng ice cream, day, ay. Pero sa totoo lang, mga inday, hindi naman ako mahilig sa ice cream, day. Hindi nga ako mahilig sa tsokolate, day. Kaso lang, day, hindi ko alam, day, kung bakit mataba ako, day, oy. So dumaan kami sa drugstore para bumili na ng ice cream na gusto niya, day. So dito yung ice cream section nila, day, oh. So malilibugan ka, day, kasi marami mapagpipilian, day. Sa daming pagpipilian ng mga ice cream nila, day, malilibugan ka talaga kasi pareho man silang masarap-sarap, day ba. Ang tinuro ko kay Bunso, day, yung isang karton bitaw, day, na anim na piraso, day. Ayaw talaga yan, day, kasi gusto talaga niya isa-isa siyang ganito, day, oh. Gusto talaga niya itong gari-gari, gari-gari kong, day ba. Tapos ang gari-gari kong kasi noon, day, isa lang flavor. Ngayon, day, marami na palang flavor yung gari-gari kong, day, no? Gari-gari kong lang daw gusto niya, day. Ako naman, day, naghanap ako ng ice cream, day. Kaso lang, day, nalilibugan nga ako, day, kung anong gusto ko dyan, day. Oy. Sa mga Tagalog, yung sinabi kong nalilibugan, day, sa Bisaya kasi, day, naguguluhan yan, day. Huwag niyo masamain, day. Nalilibugan talaga ako, day, pag naguguluhan ako dyan sa pagpili, day ba? Ang suma total, day, kinuha ko yung paborito ko ng tsokolate, day, at saka yung sa kanila, day. Pagdating sa bahay, day, ay nagkain na, day, oy. Kapag ganito ang panahon, mainit-init na, day, tapos busaw-busawan ka, day, ay hindi na talaga patutulugin yung ice cream sa freezer, day. Kainin na kaagad, day, oy. Alam nyo ba, pag nauuhaw kayo, gusto nyo kumain ng ice cream, kakain kayo, di ba? Tapos ang akala nyo naibsan yung uhaw nyo, hindi, mas lalo kayong nauuhaw.